Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkapanalo ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na blockbuster trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks. Bagamat man nga po mga katrops nahirapan sa simula ang Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Washington Wizards, ay nagawa para naman nga po nila dito na manalo sa score na one twenty-two to one fourteen sa pangunguna ni Andrew Wiggins na nagtala ng thirty-one points, eleven rebounds at four assists, Stephen Curry na gumawa ng twenty-six points, Dennis Schroeder na kumuha ng twenty points, Moses Moody na nagtala dito ng ten points, at si Kevon Looney na gumawa rin naman ng ten points at thirteen rebounds. Yes, nag-step up nga po ang halos lahat ng mga natitirang players sa kanilang lineup para tulungan si Stephen Curry na mahabol ang kalamangan ng Wizards at matalo pa nila ito sa pagtatapos ng kanilang bakbakan. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo ay tabla para naman nga po sila sa ikasyam hanggang sa ika-onseng pwesto sa standings ng Western Conference sa pagkakaroon nga po nila pareho ng Phoenix Suns at Sacramento Kings ng record na twenty-one wins at twenty losses. Ibig sabihin, nasa delikadong sitwasyon para naman nga po ang kanilang kupunan sa standings dahil once nga po na magsunod-sunod ulit ang kanilang pagkatalo ay hindi nga po malabo na mabaon ulit sila sa ibaba ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na blockbuster trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks. May ilang mga fans nga po mga katrops ng Lakers ang hindi pa rin nasatisfy sa ipinakitang performance ng kanilang pinakabagong sentro na si Trey Jemison. Kita rin naman nga po na hindi nito kayang tapatan ang laruan ni Dwight Howard, malayong malayo sa mga pinagsasabi ng ilang mga analyst patungkol sa kanya ng mga nagdaang araw simula ng papirmahin nila ito ng two-way contract. Kaya kailangan pa rin nga po ng Lakers na gumawa ng trade at kumuha ng mas reliable na sentro na makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang mga susunod na game. At isa nga po sa mga sinasabing center ngayon na posible nga daw pong makuha ng Lakers ay si Daniel Gafford mula sa Dallas Mavericks. Base nga po sa ibinulgar ng isang N B A insider, since nga po sa pag-struggle ng Mavs na makakuha ng panalo sa kanilang mga nakalipas na laro, ay balak na nga po nila na gawing available ito sa trade market at i-offer sa ibang team. Kaya may pagkakataon na nga po ang Lakers na kunin ito gamit ang kanilang mabubuong trade package ni Gabe Vincent, Cam Reddish at isang future first round pick. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.